Thank you, Kuisi! Haha, inarbor ko yung
Tila mas tumibay pa ang pagkakaibigan ni na It's Showtime host Kim Chiu at Vhong Navarro. Ito ay matapos arborin ni Chinita Princess ang jacket na suot ngayon ni Vhong Navarro sa It's Showtime. Sa latest I G story nga ng aktres ay nagpasalamat ito kay Vhong Navarro sa pagpayag ng komedyante na ma-arbor ang outfit nito ngayong araw. May caption din ito na salamat Kuya Vhong, hashtag Budol is real. Narito at panoorin natin ang nasabing Instagram story ni Kim Chiu.
Thank you, Kuisi! Haha, inarbor ko yung damit ni Kuya Vhong for today's video. Letter K for Kim.
Sa kabilang banda ay natuwa ang Kim si fans sa pagbigay ni Vhong Navarro ng kanyang jacket sa kanilang idolo. Anila ay itinuring na talagang pamilya ng It's Showtime si Kim Chiu. Matatandaan kasi na original host ang aktres sa naturang noontime show. Ngunit kailanman ay hindi ipinaramdam ng mga It's Showtime host kay Kim Chiu na baguhan pa lamang ito sa kanilang pamilya. Samantala, marami rin ang natuwa sa segment kanina ng It's Showtime na tawag ng tanghalan. Tila ibinalik na kasi ni Vhong Navarro at Vice Ganda ang drama sa tanghalan. Dagdag pa dito na nakasama ng dalawa si Kim Chiu sa iconic impromptu na ito ni na Vice Ganda at Vhong Navarro. Puring-puri din si Kim Chiu dahil nasabayan nito ang dalawa. Samantala, narito at basahin natin ang ilan sa reaksyon ng Kim Sipan sa pagbibigay ni Vhong Navarro ng jacket kay Kim Chiu. Sabi ko na eh, hindi mo yan palalagpasin. Nahiramin kay Kuya Vhong. Ganda kasi at bagay na bagay sa'yo yan, Chinita Princess. Letter K means Kim Chiu. Thank you Kuya Vhong, ang bait mo talaga. Cute mo Kimi. Nakabudol ka na naman, ha ha ha.